Parehas lang naman.
Sumainyo ang Panginoong muling nabuhay.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, dapat na tayong magalak at magpasalamat sa Diyos Ama at kay Jesucristo ang anak niya. Hinugasan sa dugo ni Jesucristo ang kasamaan ng sangkatauhan. Noong unang panahon, iniligtas ng Diyos ang kanyang bayan mula sa pagkaalipin, itinawid sa dagat, at inihatid sa
Mama, mama, mama. Dito ka na, ma. Ma.
pangakong bayan. Sa bukang liwayway na ito, ating ipinagdiriwang ang paglaya natin mula sa pagiging alipin ng kasalanan at ang pagtawid ni Jesucristo kasama tayo mula sa kamatayan patungo sa kanyang pagkabuhay. Ipagdiwang natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos nang nagpasyang tayo'y tubusin at ang kanyang malasakit sa atin sa pamamagitan ni Jesucristo. Pakinggan natin ngayon ang salaysay mula sa mahal na pasyon, ang pagsalubong ni Kristo sa kanyang mahal na ina.
Hello.
Gon and in bunso aniya, buhay ring kaluluwa, loob ko'y nagkamit saya sa iyo ng pagkakita, yaong mga tinataglay, hapis at kapighatian ng puso kong nalulumbay. Ngayo'y agad na halinhan ng malaking katuwaan. Ano pa't ngayo'y nalubos ang tuwa kong lubos. O anak kong sinta't irog, ang sukal awit iyong tibabok. Halos di nalulubos pa ang tuwa ng Birhen Ina sa kanilang pagkikita ay pumanay pa
Practice mo ng bata.
Kapag kikita.
Practice.
Halos di nalulubos pa ang tuwa. Halos lubos pa ang tuwa ng Birheng Ina sa kanilang kita. Ay pumanaw pa si Jesus na anak niya. Ang inay kaya bilis ni Jesus awan aaliwin na latian ng mga
Matuwa ka at magalak, O Birheng Maria, Alleluia.
Sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon. Alleluia.
Tayo. O Diyos, na sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesucristo, Panginoon naming, minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria, ang kanyang ina, na ay makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan, sa pamamagitan din ni Kristo aming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan.
Amen.
Muling nabuhay si Jesus, Alleluia, Alleluia. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ang sandigan ng ating pananampalataya bilang Kristiyano. Hinihikayat tayo ni San Pablo na bumangon muli sa kasama si Jesus sa pamamagitan ng pagtalikod sa ating mga kasalanan.
Dito'y makababangon tayo bilang bagong nilalang na puno ng pagsisisi, pag-asa at kagalakan. Magtiwala tayo kay Jesus na nagtagumpay sa kasalanan bilang tandang pakikihati sa galak at saya ng ating mahal na ina sa muling pagkabuhay ng kanyang anak na ating tagapagligtas, ay sama-sama tayong pumasok sa ating simbahan at kaisa ni Kristo at Maria ay ipagdiwang ang Eukaristiya.
Maaari na pong pumasok sa loob ng simbahan sa pagdiriwang ng Banal na Eucharistia.